DXDC Radyo Report Nagresyong karong buntag ang search and retrieval operation sa Central 911 Urban Search and Rescue Conducer sa 26 anyos nga lalaking aligasyong nilukso sa Governor Generoso con Bankerohan Bridge pasado alas 7 kagabi sa interview sa DXDC Aramen Davao kang Police Major Marvin Hugos ana sa ilang kustodiya karon ang narecover recover nga black sling bag nga adunay sulod nga National Identification Card kun ID guban pang personal nga mga gamit nga giingong gipanag-iyahan sa Batanon. Atong pabalik kan dito sa atong uh, mobile nga pag-assist sila sa rescue sa Central da 911 nga ato hangyo sa makaisuna nato diha nga namuyo sa may captain uh, sa sapa no. tabangan po nato og uh, subay kung uh, base makita nato kung uh, matudpan ang back gabi tulay. Intag ma buha, makita nato kung bata ano nga walay da utang itabo sa iya ha. Isubay, sa atong team ang panimalay sa lalaki ug matod sa mga kabanay. Wala pa makauli sukad pa kagabi kung eh. nang hinaot silang makauli na kini sa ilahang pamilya nabalaka usab ang mga higala sa Batanon ug nakurat sa mong panghitabo base sa tag post nila sa account sa Batanon pwede sila mo at dinhi sa atong station na no para at least matabangan nato sila o gadon nato sila sa tamang ahin sa, sa atong pagamhanan at least makakuha sila og tama nga mga tambag og mga advice na sa ilang mga concern kasama mo sa balita og serbisyo publiko Rajuman ay ni Ginita tatak rmn tatak rmn